Nananawagan ang ilang mambabatas para sa mas matapang na aksyon ng Pilipinas. Kasunod ito ng huling pag-atake ng China Coast Guard sa resupply mission ng Philippine Navy sa Ayungin Shoal. Pero sa gitna ng matinding galit at mga reaksyon, pinuna ng ilang grupo ang pananahimik ng Malacañang sa issue. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Hindi na pwedeng pambabastos nila. Eh. Sumusobra na talaga.
Galit ang mga miyembro ng House Committee on Foreign Affairs sa panibagong pambubuli ng China sa barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal na bahagi ng ating Exclusive Economic Zone.
Uh, dangerous drugs. No? So medyo
Dalawang araw na ang nakalipas nang sumampang mga tauhan ng China Coast Guard sa inflatable boats ng Philippine Navy at kinumpiska ang mga armas ng ating militar. Walong Philippine Navy ang nasaktan kung saan naputulan pa ng daliri ang isa.
if they continue spitting at us, we can no longer pretend that it's just raining outside. No? Yan. So sooner or later, we have to like take a tougher stand on, on China and the West Philippine Sea issue.
Ito ang kauna-unahang panghaharas ng China matapos ang kanilang itinakdang panghuhuli sa anilay mga trespasser na nagsimula noong June fifteen.
Kapag sila ay pumasok o nag-trespass sa ating uh, teritoryo, eh dapat manghuli rin tayo. Hulihin din natin sila. Dahil uh, isang pagpapakita ito ng uh, ng uh, pagrespeto sa ating uh, ating uh, mga pulisiya at ating batas dito sa ating bansa.
Sa kabila ng panibagong pangaharas, nananatiling tahimik ang Malacañang sa isyu. Napansin na yan ng ilang kritiko.
Ang pagtahimik is an encouragement. If Malacañang is silent, it will encourage the uh, China to be more aggressive in its actions against us because it seems China will believe that they're suc- that they're succeeding in uh, in uh, you know threatening the Philippines.
Sabi ni Colmenares, hindi dapat inaasa ng Malacañang sa mga grupong gaya ng Bayan Muna ang pagsasalita sa issue. Pagkakataon na nga raw ito para lapitan ng ASEAN countries na magkaisa na tayo sa joint patrol sa lugar. Mas maigi raw hikayatin ng Vietnam, Malaysia, Brunei at iba pang bansa na sinasagasaan ng China at sama-sama tayong maghain ng arbitral case kontra sa ten dash line. Dapat din daw maghain ng joint resolution sa United Nations para gibain ang lahat ng military installation ng lahat ng bansa sa West Philippine Sea. Hanggat may military superiority raw ang China sa pinag-aagawang teritoryo, hindi sila makikipagdialogo sa Pilipinas. Kaya dapat malinaw ang mensahe ng Malacañang tungkol dito.
Dapat ang Malacañang should condemn and consider it as a threat to peace. No, that's the first. Ang second, dapat sabihin ng Malacañang, karapatan namin na mag-resupply, di mag-resupply kami, tutuloy namin yan.
Wala pang pahayag ang palasyo sa issue, pero ang Department of Foreign Affairs sinabing kinukondena nito ang iligal at agresibong aksyon ng mga Chinese na nagresulta sa mga Navy na nasaktan. Isinusulong pa rin daw ng Pilipinas ang isang dialogo kasama ang China. Umaasa raw ang D F A na titigilan na ng China ang mga aksyong maglalagay sa mga Filipino personnel sa kapahamakan. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.